Yes, bayan. Good morning, everybody. Tayo po ay nandito ngayon sa cemetery. Ano po, nangyari po kasi ngayon ay birthday ng aking nanay. Ano po, birthday niya ngayon, March twenty-six. Siya po ay uh, uh, yumao na kasama ang aking, uh, aking uh, ama. Magkakasama na po sila rito. Yung aking tatay, Dionisio Santos, Cirila Santos, yung aking nanay, yung aming panganay na kapatid, si Jaime Santos, at uh, pati na rin sa ating kapatid ng isa, si Lito Santos, uh, at yung aming bunso, si Maxima Santos. Uh, siya po ay yumao noong November seventeenth, nineteen seventy-one. Uh, yung aking tatay naman, April eighth, nineteen, uh, o May twenty-six, two thousand six. Uh, ulitin ko, yung aming bunso namatay noong uh, September eighteenth, nineteen eighty-seven. Samantalang yung aking tatay ay May twenty-six, two thousand six. Yung aking kapatid naman panganay ay noong May nineteenth, twenty twenty. At yung aking nanay ay noong February sixteenth, twenty twenty-three. At yung isang kapatid namin, si Kuya Tomas Santos, ay uh, uh, nahiwalay yung kanyang uh, puntod. At yung aking pamangkin na si Amang kung tawagin ay uh, uh, namatay naman noong August twenty-five, two thousand nine. At yung aming pamangkin, ano, si Antonio S. Mariano, siya ay uh, uh, yumao noong July twenty-four, twenty, uh, o nineteen ninety-one. Samantalang si Atea Elise Monterondo ay noong April nineteenth, twenty fifteen. Mga apo na, apo na po namin yan. At itong si Laksa May M. Santos, uh, yumao noong May three, twenty twenty-one. At tayo po inulit natin, dito tayo ngayon sa libingan ng aking pamilya upang aking bigyan ng puwang naman na ang pag-alala sa kanila, kasi kahit nung undas ay hindi po tayo nakadalaw, kung kaya't ngayon pagkakataon na tayo nabigyan ng pagkakataon para dumalaw. So yan po ay ating pinapanalangin na lang at pagbati ng happy birthday sa aking nanay, Cirila Charing Santos, kung tagurian. So dito po masukal na yung, uh, yung libingan, kung kaya't uh, talaga namang uh, kinakailangang uh, linisin muli at uh, ano, gawan na po siguro ng bubong, dahil yung uh, ipinagawang bubong noon ni uh, Kapitan Lando Santos uh, eh, nagiba na dahil uh, simple lang naman, at uh, siguro kapag pinalad po tayo, eh, mapapagawa ng uh, pinakabahay yung ating mga yumao. Ano po kanya, at uh, ako'y nakikipag uh, Uh, diwang ng birthday ng aking nanay ngayon, kahit nasa heaven na siya, eh, mahalaga naalala po natin, nandito po ako mismo, ah, dito po sa uh, libingan ng aking mga mahal sa buhay. So ayun mga ating update mula sa umagang ito at araw ng Miyerkules. At uh, siyempre, sa ngalan po ng ating pamilya, yung karamihan sa aming pamilya,